Halo-halo ang reaksyon ng mga manunood sa bagong pelikulang Outside na ipinalabas sa Netflix nitong ika-17 ng Oktubre. Ang Outside ang kauna-unahang original zombie film ng Netflix Philippines, ay nasa direksyon ni Carlo Ledesma at pinagbibidahan ni Sid Lucero, kasama niya rin dito sina Beauty Gonzalez, Marco Masa, at iba pa. Ilang mga netizen ang nagbigay ng positibong reaksyon at komento sa nabanggit na pelikula. Pinuri nila ang magandang cinematography, pag-arte ng mga artista at ang pagiging kakaiba nito sa mga ibang zombie films na nakasentro sa pagkaubos ng tao dahil sa nakahahawang virus. Narito ang ilang positibong komento ng netizen. Sa kabilang banda naman, marami rin ang nagpaulan ng mala-zombie na komento at okray sa nabanggit na pelikula, na anila ay parang teleserye o family drama na hinaluan lang ng zombie theme ang nabanggit na pelikula. Narito naman ang ilang negatibong komento ng netizen.